Grabe yung wire dito. Abot kamay ko na, oh, grabe, hindi pa rin naasikaso. Hindi pa rin inaayos, grabe. Sobrang delikado na ito, lalo-lalo na sa gabi. Tingnan nyo yan, oh. Konti na lang babagsak na. Dapat tinanggal na, inasikaso na nila, di ba? Hintay pa nila may madisgrasya. What's up mga kanetro? So yun guys, no, nandito tayo ngayon sa Barangay Santo Cristo, kung saan guys, oh, nakakainis guys dahil meron dito guys na wire na hanggang ngayon nakalaylay pa rin guys. Last year pa to guys, so ngayon hindi pa rin nila inayos. Uh, hindi pa rin inayos tong post na to na nakalaylay yung wire ng taga Meralco San Jose del Monte. So guys, so ito yung papuntang ano, Padre Pio. So ito guys, papakita ko sa inyo guys. Grabe, sobrang delikado nito kasi sa gabi napakadilim dito. Ito guys, papakita ko. So ito guys, so kasi nakaraang araw nakita ko, nadaanan ko dito. Sobrang bumagsak ng wire na ito kasi sabi doon ng gasolinahan doon, may sumabit daw dyan na sasakyan. Kasi hindi nila napapansin eh. Ito, pakurbada kasi to, ayan. Wala doon, syempre ah, pakurbada rito. So hindi nila mapapansin pag hindi kaagad nila nakita tong wire na to. Ito guys, papakita ko sa inyo yung wire kung gaano kababa. So ayan oh, tinalian lang nila. Last year pa to guys, ganito. Yan oh, tinalian lang nila para lang hindi bumagsak. So syempre sobrang delikado nito guys. Tingnan nyo ah, kung gaano kababa yung wire. Ayan oh, abot ko na. Hindi ko alam kung ano wire to, telephone wire, ah, wifi wire ba yan o ano yan. So hindi ko alam yan, mahirap hawakan. Ayan guys oh, hindi ko alam kung sino ang dapat nang mag-ayos nito. Ayan oh. So sana inayos nila to. Matagal na to. Ito, tingnan nyo naman yung wire na to. Napakababa. Ay, sobrang delikado. Kung galing ka doon, mabilis ka. Eh nag-overshoot ka dito. Nako, napakadelikado, lahat ng wire niya madadamay sigurado ako. Ayan, tingnan nyo naman yung mga wire dito. Napakababa oh. Oh, ayan oh, abot ko na oh. Ayan, di ba? Sobrang delikado, nakaharang. Eh kung meron nakatulog doon, mga truck driver, bus driver, na dire-diretso to, eh nagkadugtong pa yung wire doon hanggang poste. Eh di damay lahat ng wire. Pati mga poste. Baka. Ayan guys oh. Haba-haba na ito. Tingnan mo naman yung wire dito. Hmm. Ito, di ba? Napakababa, tinalian lang nila dyan sa may poste oh. Tapos tingnan mo yung tali. Oh. Napakanipis. Ayan oh. Oh, hanggang doon yan. Tingnan mo naman yung mga wire doon. Grabe. Nabagsakan na.
Tingnan naman itong mga wire na to guys, oh, ayan oh. Ayan. Diba? Sobrang delikado yan. Tapos hindi pa nila maasikaso to. Tagal ko nang gustong gawa ng video to kasi hinahayaan ko lang. Oh, ayan oh, may mga box doon ng ano, box ng mga wifi. Ayan, di ba? Dapat sino ka dapat ang mag-aasikaso dito? Di ba? Kailan nila dapat asikasuhin to kapag ka meron ng disgrasyang malala? Di ba? So yun lang guys, no? Shoutout lang sa Meralco, Converge, sa lahat ng mga wire, sa lahat ng mga company na gumagamit ng posting to. Yan, shoutout sa inyo sa mga sa San Jose del Monte, Bulacan government. Sana po makarating sa inyo para may ayos itong mga wire na to. Yan. Sobrang napakadelikado sa mga motorista. Lalo na sa gabi. Napakadilim dito kasi sa gabi. Hindi makikita. Siyempre, hindi natin masasabi. Mayroong mga sasakyan na humahataw galing doon sa banking na yun. Pagka dumiretso sila rito, siyempre, mga nagmamotor, nagbabanking, dire-diretso, mga kabataan naglalaro. Yan, pag magdire-diretso sila dyan. Tapos delikado, baka may buhay pa mawala. May mga hospital pa, wag naman sana. Diba? So yun lang guys. Sa mga government dito ng S J D M Bulacan, sana maasikaso po ito. So ito po ibigay, alam, paalam ko lang sa inyo kasi baka hindi pa nakarating sa inyo. So yun lang guys. See you in my next vlog. Thank you, thank you. Nitro mode. Peace, peace, peace. Bye bye.